Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Daisy Roque. Sir, ano bang mas maganda, Tres Pico o San Benito? Ano bang pagkakaiba nila? Ganito po yan. Ang San Benito po, ang gumawa niyan at ang nag-introduce niyan ay ang Simbahang Katolika. Bali, ang ideya sa paglikha ng medalyon ng San Benito ay mula din sa istorya na galing sa monasteryo na yung nagpakita si San Benito sa isang monghe. At doon hinango ang San Benito na medalyon. Kumbaga, very Catholic siya. Tapos ang Tres Pico naman ay gumawa sila ng kanilang bersyon ng Katolisismo. Kasi very Catholic naman eh, nangopya lang naman yan eh, na tatlong persona, Ama, Anak, at Espiritu. So, pag sinabing Tres Pico, so occult siya or esoteric. Hindi siya aprobado o introduce ng simbahan. Pero kung alam mo ang bawat dasal ng kahit alinman dyan sa mga medalyon na yan, mabisa naman. Pero ang tanong, saan ka papanig? Doon sa introduce ng simbahan, which is ang mga pinapatungkulan na dinadasalan na mga entity ay si San Benito, God the Father, at si Jesus Christ. Kasi cross yan eh, symbol of Jesus yan. Symbol of Catholicism. As per sa mga tinuro sa atin ng mga previous generation. While ang Tres Pico naman ay iba ang deity na dinadasalan, which is yung nasa pangalan niyan, yung sikretong pangalan na ginagamit. So, nasa sayo na. So, magkaiba talaga sila. Kung alin ang mas maganda, depende na sa'yo kung saan ka mas pabor. Yung introduce ng simbahan o galing sa lihim na karunungan. So, isipin mo muna kung saan mas panatag o safe yung kaluluwa mo pag namatay ka. Kasi yung ibang mga entity, kapalit ng kapangyarihan, syempre pag namatay ka, kukunin yung kaluluwa mo. Pagsisilbihan mo sila. So, nasa sayo na kung saan ka papanig. Kung ako ang tatanungin mo, syempre doon ako sa San Benito. It's because klarong-klaro kung sino ang dinadasalan o pinapatungkulan. Syempre, yung santo na si San Benito. At sino ba ang deity o ang Diyos na dinasalan ni San Benito? Si Jesus Christ at ang God the Father. So, hindi ka sumasamba sa mga sekretong pangalan. At the same time, kilala mo na si Yeshua yung sinasamba mo or pinapatungkulan mo, na hinihingaan mo ng kapangyarihan or deliverance sa tuwing ikaw ay ginawa ng espiritual na pamiminsala. Ang pangalawang tanong ay mula kay Bench. Magandang araw bro, tatanong lang po bro, pwede po ba magdebosyon ng San Benito kahit walang medalya ng San Benito? Salamat po. Ah, much better na panoorin mo yung video ko kung paano nagawa or naimbento yung medalya ng San Benito. So yun kasi yung magiging sacramental o yung instrumento para pang protection mo. Siguro magdebosyon ka sa santo or deboto ka ng isang santo tulad ng kay San Benito, so pwede na walang medalyon. Pero kung iniisip mo na if you are looking for sacramental na protection, so much better na meron kang medalya. Para sa akin, kahit wala kang medalyon na dala, basta marunong ka mag white light shield, protected ka pa rin. So meditation is the key talaga. Huwag kayong tumulad sa mga bobo dyan na mga bugok, usal ng usal ng mga orasyon na hindi naman nila naiintindihan yung kahulugan. Hindi na nga nila alam kung sinong Diyos na tinatawagan dyan eh. So huwag kayong tumulad sa mga bobo na yon.
Ang susunod na tanong ay mula kay Edward Espina. Boss, anong kahulugan na kapag sinuot ko ang medalyon ay parang may nanunusok na makatiyan? Yan lang, maraming salamat. Ah, hindi po yan spiritual. Kapag makate siya, so it means allergic ka sa metal na ginamit. O yung metal na sinuot mo, or kung ano ba yan, metal ba yan, o wood ba yan. Pag sinabing medalyon kasi, usually metal yan eh. So maaring allergic ka sa, sa uri ng metal na yon. So huwag kang tumulad sa mga taong puro kathang isip na baka buni na yan. Sabihin nyo, milagro na may kapangyarihan kayo. Hindi po ganyan ang palatandaan na may makapangyarihang medalyon ka. So nanunusok, makate, so symptoms po yan ng allergic reaction. Yun lang po. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Kalasag. Sir, bakit hindi po pwedeng magsama ang San Benito at Santo Niñong Hubad? Ganito yan. Ang Santo Niñong Hubad po ay occult. So para gumana yung mga occult medallion o mga images, kailangan pasapian ng gabay na hinihingi din mula sa Infinito Diyos. Ang San Benito po, kapag legit yung dasal nyo galing sa simbahan, exorcism po yan. So, hindi pwedeng pagsamahin kasi may sapi, tinabihan mo ng exorcism sacramental, so anong mangyayari? 'Di ba? Magkakagulo lang. So, maaari pang mag-retaliate sa'yo yung nakasapi doon sa Santo Niñong Hubad. Hindi po totoo na si Jesus Christ ang nagpapagana sa Santo Niñong Hubad. Kalokohan yan na konsepto, kabobohan yan. Ibang entity po ang nagpapagana sa Santo Niñong Hubad para yan ay makagayuma. Ang panggagayuma po ay pamimilit sa isang tao na gustuhin ka. Walang turo si Yeshua na ganyan kahit saang Biblia kayo magbasa. Anong turo ni Yeshua? Free will. So malaya kang pumili sa gusto mo. So pag pinilit mo yung tao, tinanggalan mo siya ng kalayaan, it means hindi na yon turo ni Yeshua. Sa kaliwa na yon. Kaya nga, habang tumatagal yung pagsasaliksik ko sa mga lihim na karunungan, iniwan ko na yung ganyan. Dati meron akong Santo Niñong Hubad.
Pero habang lumalalim yung pagsasaliksik ko, meron akong nadiskubre. So, hindi po si Jesus ang dinadasalan dyan. Kahit pa ang orasyon niyan na ginagamit ay may Jesus, Jesus kuno, wala yun. Pakitang tao lang yun. Ibang entity ang nagpapagana dyan. So, hindi talaga sila pwedeng ipagsama sa San Benito. Except na lang kung ang San Benito mo ay ang dasal nun ay occult din. So, may probability na pwede. Kasi pareho sila ng Diyos na source ng kapangyarihan, which is the infinito Diyos. Hindi yung God the Father na tatay ni Yeshua. Ang panglimang tanong ay mula kay Jose Cervantes. Idol, ang peso sagrado po ba ay pampaswerte sa hanap buhay? Hindi ako naniniwala sa ganyan. Maraming gumagamit ng ganyan. Hindi naman umaasenso. Yung mismong nagbebenta nga ng ganyan, ganun pa rin yung estado ng pamumuhay. Kaya hindi ako naniniwala sa mga ganyan.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.